Hey Max Part, kamusta kayo? At Max Part, po natin ngayon pag-uusapan po natin na nga mga bagay na pwede mong gawin para malasing sa pagkahumaling sa iyo ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin para malasing sa pagkahumaling sa iyo ang isang lalaki, matutong mangakit sa iyong asawa. Yan ang unang bagay na dapat niyong gawin o pwede niyong gawin kay inspired upang ang isang lalaki ay palaging mahumaling sa iyo. At magandang bagay kapag ang isang lalaki ay nahumaling sa iyo. Bakit? Sapagkat ang, pag ang isang lalaki ay nahumaling, wala na rin ang pinagkaiba sa pagkabaliw, mababaliw siya sa iyo. At dahil ang lalaki nahuhumaling sa iyo, sigurado ako, palagi ka niyang hahanap-hanapin at hahabol-habulin. Magiging masaya ka pag ganun. Bakit? Sapagkat mararamdaman mo ang pag-ibig ng isang lalaki. Diba? Eh, ka-inspired, paano yan? Hindi ako marunong mang-akit sa asawa ko. Eh, ka-inspired, hindi ako sanay. Nahihiya ako. Baka sabihin niya, malandi ako. Baka sabihin niya, ano, ah, uh, may, may ginawa akong kasalanan. Baka kung ano-ano isipin niya. Alam niyo mga ka-inspired, matanda ka na. At mag-asawa na kayo. Diba? Bakit ka pa mahihiya? Eh, asawa mo na yan. Kaya kung gusto mo na yung lalaki na yan, yung mister mo na yan, ay hindi maagaw ng iba, ay ikaw na dapat ay laging maging malandi sa kanya. Dahil kung hindi mo gagawin yan, ang lalaking yan ay maaaring landiin pa ng iba. At kapag yan ay nilandi ng iba, sigurado ako ka-inspired, medyo delikado. Dahil ang attraction at ang interest ng isang lalaki mapupunta sa iba at kapag nangyari yon, susunod na doon ang pag-ibig niya. At kapag napunta sa iba ang pag-ibig niya, may kahati ka na. At ang malala pa dito, baka walang matira sa'yo. Baka ipagpalit ka niya na. Diba? Buti kung mahati. Diba? Yung hirap siyang iwan ka pa rin kasi mahal niya yung isa, mahal ka din niya. Eh yung iba, matinding nangyayari sa iba eh. Bakit? Lahat ng pag-ibig ng lalaki napunta na dun sa isa. Wala natira sa kanya. Kaya kung gusto mo na ang lalaki hindi mahumaling sa iba, kung gusto mo ang isang lalaki hindi maagaw ng iba, ang mister mo, ang asawa mo, ay dapat ikaw na lang ang laging mangakit sa kanya upang ang pag-ibig, pagtingin, damdamin at ang interest niya sa, ay sa'yo lang. Diba? Tapos, Kung kailan meron ng third party, doon ka palang lalandi sa asawa mo. Kung kailan meron na siyang iba, may kabit na, doon ka lang magsisimulang mang-akit sa asawa mo. Kung kailan hati na yung pagtingin niya at ang pag-ibig niya ka-inspired. Gusto ko, ang asawa mo ay sa'yo lang mahumaling. Sa isang mga bagay na pwede mong isipin, tandaan at gawin. Lagi mong akitin, landiin ang asawa mo upang siya ay laging malasing sa pagkahumaling sa'yo. At kapag nangyari yan, ay mas lalo kanyang mamahalin at maaaring hindi kanya ipagpalit sa iba, ka-inspire. At ang pangalawang bagay pala pwede mong gawin para malasing sa pagkahumaling sa iyo ang isang lalaki, gawin mo din ang lahat para magtagumpay din sa buhay. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Eh, bakit naman ganon, ka-inspired? Sapagkat kapag ang isang babae may narating din o may napatunayan o may tagumpay din sa buhay ang isang babae, eh mas lalong tumataas ang tingin namin dyan. Diba? Kaysa naman sa babae na wala nang ginawa kundi umasa na lang sa lalaki. Kaysa naman sa babae na puro lang ganda, puro lang pagpapakyut, puro lang pagpapasexy, pero wala namang silbi. Batugan at palasa. Mas gugustuhin pa namin yung hindi man ganun kaganda, hindi man ganun ka-sexy, pero maaasahan, may pakinabang, tumutulong at may concern sa partner. Diba? Kaya matuto ka, magsumikap ka, dumiskarte ka. Tulungan mo ang partner mo. Tulungan mo ang lalaking mahal mo. Magtulungan kayo. Hindi yung siya lang. Magtagumpay ka din sapagkat sa isang mga pinakasikreto upang ang isang lalaki tumaas ang tingin sa iyo, maging high value ka sa mga mata niya, sapagkat magkakaroon ka ng tagumpay. Kapag nagtagumpay ka sa buhay, sigurado ako, mahuhumaling yan sa iyo. Sapagkat, sino ba namang hindi iibig? Sino ba namang lalaking hindi magkakagusto sa isang babaeng may narating sa buhay? Sa isang mga bagay na dapat mong tandaan. Hindi porket babae ka, hanggang tiyan ka lang. Hindi porket babae ka, uh, sabihin natin hindi mo na rin kaya magtagumpay. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Maniwala ka sa sarili mo. Pag nangyari yan, magtatagumpay ka na, mas lalo, mas lalo mo pang makukuha ang puso ng lalaking mahal mo kung single ka. Kung single ka, dadami ang manliligaw mo ka-inspire. At ang pangatlong bagay pala pwede mong gawin para malasing sa pagkahumaling sa iyo ang isang lalaki, dapat marami siyang matutunan sa iyo. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Dapat marami, marami siyang matutunan sa akin? Oo, dapat marami siyang matutunan sa iyo. Para siya ay mas lalong humanga sa iyo. At ang paghanga na yun ay maganda. Bakit? Kapag ang isang lalaki ay humahanga sa isang babae, ito ay napupunta sa pagkahumaling.
Totoo yan, kaya di ka man masyadong pinagpala sa itsura. Tapos sabihin natin, ah, uh, yun, di ka nga kagandahan, pero mag-self-improve ka, lagi ka magpaganda pa rin, ha? Ulitin mo. Palagi ka mag-ayos. Pero sa real talk lang, di ka man pinanganak na kagandahan. Pero kung ikaw naman ay isang babaeng maraming alam sa buhay, nagkakaroon siya ng inspirasyon at motibasyon at wisdom dahil sa iyo. Dahil sa madami ka ring alam, eh siguradong lalaki, mahihirapang iwan ka. Mahuhumaling sa iyo yan. Hindi yung ang alam mo lang ay mag, magsugal. Hindi magbayad sa inyo, alam lang magsugal eh. Alam mo lang magsuot ng sexy. Tama yun, pero dapat may alam ka din. Sabi nga nila, beauty and brain. Hindi yung ganda lang. Puro ka ganda, wala ka namang alam sa buhay. Hindi mo tuloy matul- matulungan ng partner mo. Kaya matuto lang matuto, mag- mag-aral ng mga bagay-bagay. Yung iba sa inyo, kababaeng tao, di marunong magluto. Kaya naman ka-inspired ang isang lalaki na to turn off. Mato-turn on ng isang lalaki sa'yo kapag ikaw ay maraming nalalaman sa buhay, natuturuan mo siya ng mga bagay-bagay upang siya ilalong humanga sa'yo. Ang isang paghanga ng isang lalaki na pupunta sa pagkahumaling at pag-ibig sa'yo. Tandaan niyo yan, kailangan hangaan ka palagi ng isang lalaki. Hindi lang dahil sa itsura mo, hindi lang dahil sa katawan mo, hindi lang dahil sa kabaitan mo, hindi lang dahil sa magaling kang pumorma o mabango ka, kundi dahil sa matalino ka. Matuto ka. At isa yun sa mga bagay na talaga namang mas lalong magpapalapit sa puso ng isang lalaki sa'yo at pagkahumaling sa'yo ka-inspire. At ang pang-apat na bagay mo na pwede mong gawin para malasing sa pagkahumaling sa'yo ang isang lalaki, mag-send sa kanya ng medyo sexy na picture mo. Yan sa mga bagay mo na pwede mong gawin para malasing sa pagkahumaling sa'yo ang isang lalaki. Basta, ano ah, kung magsisend ka man ng, sec- ng sexy na picture, yung medyo sexy lang. Huwag naman yung sobrang sexy na para bang kabastos-bastos ka na. Diba? May mga picture ka naman dyan na ano, diba? Yung ka, na sexy ka, na hindi naman bastos na talaga. At dapat di ka lagi nagsisend ng ganyan sa kanya. Minsan-minsan lang, ha? Hindi porket sinabi niya, mag-send ka, mag-send ka kaagad. Minsan, sorpresahin mo siya, hindi niya sinasabi sa'yo, mag-send ka ng sexy picture mo. Basta yung tama lang. Hindi yung magsisend ka tapos nakahubad ka, hindi ganon. Dapat nakasexy kang ano, ayos, okay na yun. Diba? May pagka-mysterious at may pananabik na excite sa'yo. Maa-addict sa'yo yan, sigurado yan.
Eh, ka-inspired, nakakahiya eh. Ba't naman mahiya eh? Medyo sexy nga lang. Ha? Medyo sexy nga lang eh. Yung tama lang. Huwag naman yung, kala mo eh, pinapakita mo na yung mga singit-singit mo dyan, yung mga buhok-buhok mo na nakatago, pinapakita mo na. <laughs> O kaya naman yung, sabihin natin yung kaluluwa mo. Huwag ganyan. Pinapakita mo na yung bataan eh. Dapat, pasabikin mo. Dapat marunong ka magpasabik sa partner mo. Medyo sexy na picture lang, okay na yun. Ha? Okay na yun. Huwag yung, huwag yung sobra-sobra. At huwag, huwag palagi, minsan lang. Tandaan nyo, mahuhumaling talaga sa'yo yan. Sigurado yan. Lalo na marunong kayong, marunong kang mag-control yung sabihin natin, uh, minsan ka lang mag-send ng ganyan. Hindi ka yes ng yes kapag nagre-request siya, di ba? Kapag nangyari yan ka-inspired, ang isang lalaki ay hahabol-habulin ka. Palagi kang hahanap-hanapin at mas lalong gugustuhin niya na laging makasama ka. Sapagkat lalaki yan. Sa isang mga sikreto upang makuha mo hindi lang ang puso niya, pati na ang utak at interest niya, at ang pagkalasing ng pagkahumaling niya sa iyo ka-inspired. At naman naman, balis mo na pwede mong gawin para malasing sa pagkahumaling sa iyo ang isang lalaki. Ipakita mong masaya ka sa mga ginagawa mo. Yan ang pinakahuli ka-inspired. Pag nakita ng isang lalaki, isang klase ng babae na passionate sa mga ginagawa niya, isang klase ng babae na masayahin, babae na masaya sa kanyang ginagawa, babae na sabihin natin hindi laging stress, bad aura, negative yung datingan, hindi laging nakasimangot, masaya sa kanyang ginagawa, ay sigurado ka-inspired, maaaring maraming magkagusto sa'yo. Alam nyo, sa isang pinakasikreto na hindi, hindi natuturo ng iba o hindi nasasabi ng iba. Maging masaya ka. Ang pagiging happy ay nakaka-attract yan ng mga tao sa paligid mo. Kabaliktaran kapag lagi kang malungkot, pag lagi kang galit, pag lagi kang nakabusangot, lagi kang naiinis, hindi sila ma-attract sa'yo. Baka magkaroon ka pa ng kaaway. Pero pag nakikita nilang masayahin ka, happy person ka, eh mas lalo ma-attract sila sa'yo. Gagaan yung loob nila sa'yo. At mas lalo ka pang gaganda sa mga mata nila. Kahit wala ka pang makeup. Sabi nga nila, ang isang babae, kahit hindi naka-makeup, basta siya ay laging smiling face o laging nakangiti, para na rin siyang naka-makeup. Bakit? Sapagkat ang isang babae kapag nakangiti ay napakaganda. Kaya palagi kang ngumiti. Huwag kang bumisangot. May mukha mo, lagi na nabusangot yung mukha mo eh. Eh kaya pa, ang daming problema sa buhay. Ang daming bayarin. Ang daming gastusin. Tapos si ganyan, si ganito. Ang sakit sa ulo. Eh kaya inspired. Tandaan mo, hindi lang ikaw may problema sa mundo. Yung iba nga eh, mas marami pang problema sa'yo. Pero nagagawa pa rin ngumiti.
Isa lang ang buhay. Maikli pa, marupok pa. Hindi mo pa sigurado kung ano mangyayari sa'yo bukas o sa hinaharap. Bakit mo pipiliing sumimangot at magalit ngayon? Malay mo sa mga susunod na panahon, wala tayo sa mundong ito. O baka magunaw na ang mundong ito. Nakasimangot ka pa rin ngayon? Piliin mong maging masaya sapagkat ka-inspired. Kapag pinili mong maging masaya, hindi lang gagaan ang loob mo, hindi lang sarili mong matutulungan mo, ma-attract mo pa ang mga tao sa paligid mo, ang lalaking mahal mo, ang lalaking nagugustuhan mo, ay maaaring mahumaling sa'yo sapagkat sinabi ko na kanina, sa isa pinakasikreto, tinatago-tago ng ibang tao na dapat nyong malaman ngayon, ka-inspired, ma-attract mo lalo ang partner mo. Kapag masaya ka, masayahin ka, liligaya siya sa'yo, siya sa'yo. Sapagkat ano bang sa pinakadahilan kung bakit tayo nakipagrelasyon? Hindi ba para maging masaya? Nakipagrelasyon ba siya? Nakipagrelasyon ka ba? Naging kayo ba? May relasyon ba kayo para laging mag-away na lang? Para laging magtalo na lang? Para laging magtampuhan na lang? Para laging magsumbatan na lang? Para laging magmurahan, magsakitan na lang? Yun ba ang dahilan kung bakit nakipagrelasyon kayo? Pero kung pipiliin mo na maging masaya, masayahin, maligaya, at kontento sa buhay sa isang mga sikreto upang ang lalaking mahal mo ay mas lalong mahumaling sa pag-ibig sa'yo, malasing sa pagmamahal sa'yo, sapagkat ka-inspired, ma-attract hindi lang ang utak niya, kundi ang puso niya sa pinapakita mo. Sa isa dapat mong tandaan, bagay na pwede mong gawin, sikreto upang ang isang lalaki ay malasing sa pagkahumaling sa'yo, ka-inspired. So mga kapatid po, na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din man tayo sa ibang tao. At mga ka-inspired, sa mga di pa po nakasubscribe, ay pasubscribe po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gustong magpa-coaching or magpa-advise, paki-message lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko. Paki-chat ako at ako mismo magre-reply sa message nyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat at mahal ko po kayo. At muli, be inspired!